Bahaw. Huwag ka dyan, bahaw. Lalambing si papa mo. Bahaw, halika dito. Naglalambing pa si papa mo, dali. Lalambing pa eh. Kahit nandyan yung kanyang anak. <laughs> Hindi pinagbigyan si papa mo. Bahaw. Nako, aalis si papa mo. Hindi pinagbigyan. <laughs> Lilipad na lang daw siya. Bahaw. Ano pinagtutuka mo na naman dyan? Halika dito, Bahaw. Huwag kayong lalabas, mainit. Come, come. Bahaw. Bahaw, bahaw. Lika dito, dali. Huwag kayo dyan. Mainit dyan. Baka biglang mabuksan yung pinto. <laughs> Labasan yan. Di pa pwedeng lumipad si Bahaw sa labas. Baka tumugpo sa dagat. Kainin ng pating yan. Mahina pa lumipad yung anak nyo. Dito muna kayo, dali. Bahaw. Dito, dito.
Uy, Bahaw! Bingi-bingihan ka na ngayon, ah. <laughs> Tuwa-tuwa siya, nakalabas.